Patuloy ang pakipag-ugnayan ng Filipino authorities sa kanilang Malaysian counterparts para ma-deport si Manuel Amalilio. Si Manuel Amalilio, siya po yung sinasabing may-ari ng Aman Futures Group na sangkot sa 12 bilyong pisong scam. Naaresto na kasi yang si Amalilio sa isang coffee shop sa Kota Kinabalu matapos ang may 3 buwang pagtatago po nito. Sa impormasyon na ako ng NBI, mga kamag-anak pa ng mga biktima ni Amalilio ang kumorner ho sa kanya roon. Hanggang sa dumating na nga ang mga pulis at siya'y inaresto.
Umabot na sa 15,000 ang mga reklamo laban kay Amalilio at iba pang incorporator ng Aman Futures. Mabilis namang inalerto ng Malaysian authorities ang Pilipinas. Matagal na kasing naitimbre sa kanila ang patong-patong na kaso laban kay Amalilio. Kabilang na ang kasong syndicated staffa. Pero hindi raw siya naaresto kaugnay sa scam, ha?
Mr. Amalilio was arrested by Malaysian authorities, I think yesterday, for possession of fraudulent Malaysian passport and Malaysian ID.
There were many occasions already that these victims went and flew to Kota Kinabalu to verify and check the presence of Aman. In fact, others succeeded to talk with Mr. Amalilio. So talagang nandun siya.
Ikinatuwa naman ng mga biktima ng Aman Futures Group ang pangyayaring yan. Hiling pa nga nila o ng ilan sa Pagadian sana dinggin ang kaso. Tapos yung mga biktima naman po ng isa pang investment scam na mastermind naman, eh si Coco Rasuman, siyempre nangalampag na rin po sa mga otoridad na paspasan na rin ang pagbibigay sa kanila ng hustisya.